Ito lang ha, advice lang. Kasi ang dami ko nababasa sa mga mga group ng O F W na basta dami na problema. Ito lang guys. Sa mga first timer na nasa Pilipinas pa na gusto mag-abroad, ito para sa inyo to, panoodin nyo to ha, doon sa may hina ang loob. Yung atat na atat na makaalis ng Pilipinas, makarating na agad ng abroad, magkaroon na agad ng amo, tapos pagdating dito, wala pang tatlong buwan, dalawang buwan pa lang, wala pang isang buwan gusto na umuwi ng Pilipinas. Ito guys, advice ko sa inyo, panoorin nyo itong video, nyo to, video na to kasi ito ay para sa inyo. Ako, matagal na rin O F W, lahat ng pinagdadaanan ng mga O F W, pinagdaanan ko din. Kasi guys, meron akong isang comment, nag, nakapag-comment kasi ako doon sa isang group na humihingi siya ng tulong kasi hindi na daw niya kaya yung trabaho, gusto niya umuwi, ayaw niya magpalit ng employer. Ah, nasa agency siya, ayaw na niya maghanap ng ibang employer, gusto na lang niyang umuwi. So ngayon, sabi siguro ng agency sa kanya, siya bibili ng ticket niya. Okay? So nag-comment ako doon, kaya siya gusto nang umuwi kasi na-homesick siya. Okay? Totoo naman. Kasi pinagdaanan ko din yan, nung first timer ako. Pagkakita ko sa bahay, sa isip ko, kasi wala pa talaga akong experience nung nag-abroad ako guys, hindi pa ako marunong magsaing. Wala talaga. Alam niyo ba yung nararanasan ko araw-araw na gumigising ako, iyak ako ng iyak. Nag-iikot ako sa likod ng bahay yan. Sabi ko, gigising na yung amo ko, wala pa akong niluluto. Pero nagtiyaga ako guys, natuto ako sa amo. Lahat ng sinasabi nila, sinusulat ko sa notebook. Hmm? Yan ang experience ko. Yung pagod na pagod ka na, wala ka pagtulog, minsan gutom ka pa. Iyak ako ng iyak, pero dumiskarte ako guys. Nakita ko na may tirang pagkain ng amo ko, nakita ko na medyo malinis pa yan, kainin ko yan, ah, ba't ako magdidiri? Basta wag mo lang kainin yung pinagkainan na nila dyan na ano, basta doon ka, kainin mo yung doon sa malinis pa. Kasi guys, karamihan na nag-abroad, napaka-arte. Ayaw ng tira ng amo, gusto yung bago. Paano kayo makakasurvive? Ikaw dito, lalo na dito sa Middle East. Na diskarte lang. Kung wala kang pagkain, hindi ka binigyan ng amo, nakita mo may tinapay o kung ano ng pagkain meron dyan. Pasimple ka sa bulsa, ang lalim ng bulsa ng uniform natin, takbo ka ng C R. Ganun lang yun. Ha? Ito guys, sabihin ko sa inyo, naranasan ko kumain ng galing sa basura na kasi sakit na talaga ng tiyan ko, gutom na gutom na ako. Gusto kong tapusin yung kontrata ko. Hindi ako umuwi. Hindi ako umuwi. Tapos sasabihin niya dun sa reply niya sa akin na hindi ko daw pinagdaanan yung pinagdaanan niya. Wala pa nga siya sa one point ng pinagdaanan ko. Diyos ko, day, hindi ka na lang sana nag-abroad. Anong tingin mo dito sa abroad, Pilipinas? Pag naisipan mong ayaw ko na ng trabaho, pwede ka nang umalis, pwede ka maglakad pa uwi. Ah, ito sa mga first timer, lalo na din may mga ex-abroad din naman na hindi ko kaya to. Ang pagod ng trabaho dito. Saan ba yung trabaho na hindi mapagod? Ako guys, sabihin ko sa inyo, nagpalit ako ng amo, pero napakasaya ko kasi sila mismo yung nagsabi. Kapag kayo mama mo nagsabi sa'yo na ibabalik ka na sa eh, Diyos ko, ang laki ng palakpak ko niyan guys. Pero kapag ka ikaw mismo yung nagbabalik sa amo mo sa agency kasi hindi mo kaya ang trabaho, Diyos ko, yung puro reklamo kayo sa trabaho, hindi ko kaya ito. Kasi guys, kung ang ilalagay natin sa isip natin, hindi natin kaya yung trabaho, wala na, may stress na talaga tayo. Ang sa isip na lang natin, hindi ko kaya yung trabaho, pagod na ako, gusto ko na umuwi. Totoo yun. Libangin niyo yung sarili niyo habang nagtatrabaho kayo. Huwag niyo kasi kadibdibin yung trabaho. Kasi kahit naman sa Pilipinas tayo, eh, mahirap ang trabaho, lalo na kung wala kang makain. Di ba?
Kawawa din kayo sa mga agency. Isipin din naman natin yung mga agency na nagpapaalis sa atin. Hindi ibig sabihin naman na ah, pinabayaan na tayo ng mga agency natin, guys. Nung nasa Pilipinas tayo, sila nag-asikaso ng mga papers natin, tapos hindi pa tayo bayad sa mga utang natin sa kanila. Tapos sinuli ka ng amo mo sa agency mo, tapos gusto mong umuwi, agency mo pa rin yung bibili ng ticket sa'yo. Mag-isip ka naman. Agency yung nasisisi rin ng iba, lalo na ng O W A. Diba? Kasi akala nila nagpabaya ang mga agency. Hindi, hindi naman naiisip ng iba na kasalanan din naman ng mga aplikante. Diba? Kaya, kung hindi nyo kaya, sa Pilipinas pa lang mag-isip na kayo one million times, especially kung ang gusto nyo puntahan ay Middle East. Kasi sa Middle East ang pinakamahirap ang trabaho. Kaya sa mga first timers, sinasuggest ko sa inyo, mag-apply kayo papunta ng Asia. Ha? Kasi doon, kahit papaano, yung oras, yung oras ng trabaho doon. Oh, kasi ako naranasan ko sa Asia, ha. Gising ka na ng alas sais. Tulog ka alas siyete, o ilan yung hours na magtatrabaho ka. May pahinga ka pa, diba? Oh, ikaw ang magluluto ng pagkain mo. Pagdating ng linggo, may day off ka. Kaya sa mga first timers, suggest ko lang sa inyo, gusto nyo mag-abroad, punta kayo ng Asia. Kapag ka okay na kayo sa Asia, na-experience nyo na sa Asia, gusto nyo ma-experience sa iba, saka kayo mag-abroad papuntang Saudi. Kasi guys, sa Saudi, pag nag-apply ka sa Saudi, wala ka talagang gagastusin kahit pisong duling. Pero pag sa Asia, mabubutas din yung bulsa mo kahit papaano. <laughs> Yan lang yung suggest ko sa inyo guys, sa mga kapwa ko naman na gustong umalis. Hindi ko pinapahina ang loob nyo kasi guys, kapag ka nandito na kayo, ang hirap. Ha? Lalo na sa mahihina ang loob at hindi kayang tapusin ang mga kontrata nila, na pati ang mga agency, ang mga pamilya nyo ng problema sa inyo, paano kayo makauwi. Kaya kung problema lang din naman yung ibibigay nyo sa kanila, huwag na lang kayo mag-alis, mag-stay na lang kayo dyan sa Pilipinas. Kung naiinggit kayo sa mga kapitbahay ninyo kasi nag-abroad, pag-isipan nyo mabuti. Kasi uulitin ko dito sa abroad, hindi kagaya ng Pilipinas kapag ka, ay, hindi ko kaya yung trabaho, gusto ko nang umuwi. Hindi ka pwede maglakad. Sa Pilipinas, pag ayaw mo na sa trabaho, pwede kang maglakad. Kahit wala kang pamasahe, di ba? Dito hindi. Ah, sa mga first timer na gusto mag-abroad, ang dami ko nababasa. Wala pa isang buwan, iyak na ng iyak, gusto nang umuwi. Guys, pinagdaanan ko din yan, pero lumaban ako guys kasi ang hirap ng buhay sa Pilipinas. Hmm. Lalo na kapag maraming umaasa sa'yo, isipin mo na lang yung mga umaasa sa'yo, kailangan ko ito. As long as pinapasahod ka ng amo mo, pag sumahod ka na, saka bumili ka ng pagkain mo. Diba? May cellphone naman. May mga apps naman na pwede ka mag-order ng pagkain. Diba? Ito lang yung gamitin natin, oh. Kung ang amo niyo mga madadamot sa pagkain, kung maraming biniling prutas, hindi naman siguro yung binilang. Kumuha ka na ng isa, takbo ka na ng C R. Basta wag mo lang lagi-lagi na yun ang kinukuha mo para hindi mahalata. Hmm? Ito guys, ito may tiktik pa ako dyan eh. Nung nasa Singapore ako, napakaramot ng amo ko una. Alam mo ginawa ko, bumili ako ng rice cooker na maliit, may sarili akong kwarto. Ito lang ah, bigay ko lang din sa inyo, mga teknik lang din ito. Yung amo ko ang damot, hindi ako binibigyan ng pagkain. So ang ginawa ko, kasi nakaka-day off ako, bumili ako ng, kasi may rice cooker na maliit, eh, may rice cooker na maliit, dinala ko yun sa loob ng kwarto ko. Kapag kayong walang amo ko, nagluluto na agad-agad ako. Tapos tinatago ko, tinatakpan ko yun ng mga damit. Tapos nasa akin din yung susi, hindi ko iniiwanan para hindi siya makapasok. O, di busog ako, kala niya gutom ako. Busog ako ah.
Tsaka may arena naman. Siguro naman hindi naman. Ito guys ha, kasi talaga dito yung minsan sa mga ibang amo hindi uso ang kanin. May arena naman, kung marunong kayo gumawa ng tinapay, marunong kayo gumawa ng pancake, dyan gumawa kayo para hindi kayo magutom. Tapos may kape naman, may chai naman. Diba, ito lang advice ko lang sa inyo para hindi kayo nagugutom. Sabihin niyo, gutom ako, ang daming trabaho, hindi ko kaya trabaho. Ang dami naman pwedeng kainin. Magdiskarte kasi kayo sa buhay. Hindi yung gusto niyo umuwi na agad, problema ng agency ito. O sino papagalitan ng U W A? Agency. Kasi kung ano yung mga reklamo natin mga aplikante. Ha? Alam nyo guys, pinagdaanan ko lahat ng pinagdaanan nyo din. Kasi galing din ako sa pagiging first timer hanggang naging ex-abroad na tayo. Lahat-lahat yan alam ko. Lahat ng mga pinagdadaanan ng mga O F W. Pero ngayon, napakaswerte kong kasi nakuha ko ng mabait na amo. Kaya wala akong problema ngayon. Hmm? Super. Huwag kayo talaga makalimot magdasal. At saka, ito nga talagang paulit-ulit ko sasabihin sa inyo sa video na ito. Panoodin nyo to kasi para sa inyo to, ang mga gusto mag-abroad. Kapag ka nandito na kayo, ulitin ko ulit, kung ang amo nyo ay madamot, pag nakita nyo na medyo marami yung pagkain, maraming biscuit, kumuha na kayo pa isa-isa. Tago nyo lalim ng bulsa ng uniform natin. Tapos, salisi kayo, punta kayo ng, ano, ng C R, ng palikuran. Palikuran na lang para hindi mahalata. Punta kayo ng palikuran, doon ninyo kainin. Pa isa-isa. Sigurado, hindi kayo magugutom. May arena naman kung marunong ka magawa ng tinapay kasi lalong-lalo na dito sa Middle East. Sinako ang mga arena dito, hindi kayo magugutom. Marunong ka gumawa ng tinapay, gumawa ka ng tinapay. Marunong ka gumawa ng pancake, gumawa ka ng pancake. Ulaman mo ng kape, solve ang gutom mo. Trabaho ka ulit. At lagi mo ipag-pray na sana bumait yung amo ko. Sana bumait yung amo ko, sana bigyan ako ng pagkain. Laging ganyan, babait yan. Hmm? Tapos, huwag natin sungit-sungitan yung mga amo natin babae para bigyan tayo ng pagkain. Para lagi tayong bigyan ng madaming kuwan. Kailangan mabait tayo sa mga amo natin babae. Yan yung diskarte dyan. Ha? Ito ha, sa mga kapwa nating O F W dyan na gusto mag-alis. Sa mga first timer, one million times pag-isipan nyo, huwag nyo bigyan ng sakit ang ulo ang agency. Kasi, agency ang napapagalitan. Pero tayo naman yung mga gumawa ng mga problema. Diba? Isipin din natin sila. Hindi yung puro sarili lang natin yung kailangan tayo ang tutulungan ng gobyerno palagi. Paano naman yung mga nagpaalis sa atin? Di ba? Yung lagi natin isipin ha. Kaya, panoodin nyo itong video na to kasi para sa inyo talaga to. So yun lang. Bye-bye.